So yun mga boss, no? So seruho time naman tayo doon naman sa pagtatabas ng ating mga tiles sa mga gilid-gilid or yung tinatawag na seruho. Ayan. So bali dito sa video na to mga bossing, mag-share tayo ng iba't ibang technique sa kung paano natin tinatabas yung mga seruho sa iba't ibang paraan. So hindi lang isa, dalawa, tatlo, maraming paraan tayong gagamitin nang sa ganon, marami kayong pagpipilian kung saan kayo komportable, yun ang gawin ninyo, at kung saan mabilis, yun ang gawin ninyo mga bossing. So for this episode naman mga boss, ito, may tatabasin tayo dito, may bar counter dito, no? Na nakikita ninyo, and then merong kahoy. Ito, to. Poste ng ating bar counter na naka 45 degree. Ayan, 135 degree. So bali kita nyo, ayan. So ngayon, share ko sa inyo kung paano natin tatabasin yung ganitong korte. Ano? So medyo mahirap yan, lalong-lalo na sa mga beginners. So kaya mga beginners, you better watch out and you better learn, okay? So para matutunan tayo. Okay, so bali, kukuha muna tayo ng karton. Ayan. Ayan yung gagawin nating pattern. So hindi tayo sa tiles magtatabas muna. Karton muna tayo. So sa ganon, hindi masayang yung tiles natin kasi baka mamaya sumablay or mapalaki, kumawang yung ating tabas, sayang yung tiles. So ngayon, para hindi naman masayang, karton. Ito yung ating isang technique. Kukuha tayo ng karton and then saka tayo magsusukat. So ngayon, yun nga lang mga bossing, syempre, ako may ginagamit tayong laser level. So para makita ko at mas madali kong ma-recognize kung saan ako magsusukat. So nakita nyo, ikinasa ko na yung ating laser na naka-eskwala. So ang sukat niyan mga boss is 60. Isang buong tiles, 60. Tapos naka-eskwala na yan. Nang sa ganon, dyan ako kukuha ng sukat. So ayan, so gagawin natin. Bali dito lang tayo susukat. So yung dulo na yon, yung pinakasulok na yon, susukatin natin yan, lagyan natin ng gamit tayo ng metro. Susukatin natin hanggang dito sa edge ng ating tiles. Ayan. So 113 cm. Tsaka natin ililipat dito. So mga boss, bali itong guide na gagamitin natin karton na to, dapat kasi laki ng ating tiles na ginagamit. So for example, 60 by 60 yung ating tiles, kinakailangan 60 by 60 rin yung ating karton. 60 by 120 yung ginagamit natin, 60 by 120 rin yung ating gagamitin na karton. So ito mga boss, sa madaling pagkuha nitong mga corner part na to, ang gagawin natin ganito. So para makuha natin yung corner point nito, ito yung tinatawag na corner point, ayan, ayan, pinakakanto. And then ito, another corner point na naman ito. So para makuha natin yung sukat niyan, susukat tayo dun sa nakapix na tiles. Okay? Sukatin nyo yung distance niya galing dun sa nakakabit na tiles papunta dun sa pinakakanto. So 15.5 cm.
And then, para naman makuha natin yung distance nito, galing doon, dito, susukat din tayo ng 15.5 cm dito. And then, doon naman natin, hawak. Doon naman natin kukunin yung sukat. Ayan. So, bali kinakailangan, pag nagsukat tayo ng mahabang ganito, kung anong distance nito dito, sa tiles na nakakabit, 15.5 cm, kinakailangan 15.5 cm galing doon, doon lang natin itatapat yung metro. Nang sa ganon, parehas, makuha natin yung eksaktong sukat. So, yan, nakalagay na dyan, 96. And then, ililipat lang natin dito yon. So, ito na yung ating 15.5 sa karton, no? Galing doon sa edge, 15.5 cm, ito na yon. And then, yung 96 natin, galing dito. Okay? Ito na yung point natin. Lalagyan nyo siya ng marking, ano? And then, ito namang another corner point na to. So, kasi ito, madali lang yung pagsusukat namin. Gaya ng sabi ko, may laser kasi kami. So, bali dito na ako sumukat sa ilaw ng laser natin. Kasi nga ito, nakatama na sa 60. Itong sukat na to, itong ilaw na yan, naka-eskwala na yan dyan. So, dyan na lang ako kukuha ng sukat. Galing dun sa, yan, ilaw ng laser papunta dun sa ating corner point. Ayan. And then, para makuha naman natin yung distance nito, susukatin ulit natin yan doon. So, gaya ng sabi ko, kung mula ito dito, 33, ito, sukat din kayo dito ng 33, and then doon nyo itatapat yung metro. Ayan. So, para laging eskwalado yung sukat natin. Ayan. And then, nililipat lang ulit natin dito sa ating karton. So, pag nalagyan na natin ng mga marking-marking yan, makukuha na natin yung korte nitong ating gustong tabasin. Ayan. Tatapat nyo lang doon sa ating mga corner point. Corner point natin yun. Ayun doon yung corner point. Ayan, oh. So, may mga corner point na rin tayong nailagay dito sa ating karton. And then, yan. So, yan na yon, di ba? Napaka-basic lang nito mga bossing. Yan. Kung pagsusundan nyo lang yung mga video, and then yun sa lahat ng mga marking natin, yan, gagayahin nyo lang yan. Naku, napaka-basic niyan mga bossing. Napakabilis lang. Yan. And then, i-double check nyo kung eskwalado ba itong ating tinatabas. Katulad nito. Eskwalado. Yan. Double check nyo din kung eskwalado to. Dapat kinakailangan to eskwalado. So, double check nyo kung anong laki nito. Katulad nito. Yan, 16 cm. So, double check nyo kung sakto nga ba 16 cm. So, yan. 16 cm din yung ating naging sukat. So, hindi nalalayo yung ating Sukat dito. And then, gawa tayo ng 16 cm na lang din. Sukat na lang din tayo dito ng 16 cm para naman makuha natin yung guhit na pag gano'n. At pagtapos na natin kunin yung ating pattern, yung ating mga sukat, gugupitin na natin ito. Yan, okay. So pag nagupit na natin, ang gagawin natin, trial. Kailangan nating sukatin dito sa yan, actual. I-actual natin yung ating pattern kung kasya na ba, okay? And then baba. Tignan natin kung lalapat siya. Okay. So para kung halimbawa maluwag siya, masikip. So sa nakikita ninyo, yan, do-double check nyo, no? Yan. So kita nyo, lapat siya, no? Okay na siya. So bali yung sukat natin na ginawa, yung pattern natin is okay. Ano, mga bossing? So medyo masikip lang siya ng konti. And then, tatabasin na lang natin siya. Dadagdagan na lang natin siya ng konti. Palalakihin natin ng konti para suwak na suwak, mga bossing. And then, ang isang importante, kinakailangan, huwag kayong basta gagamit ng karton. Itong karton na to dapat iskwalado din. Hindi pwedeng hindi iskwalado to. Kasi pag hindi iskwalado yung ginawa nyong pattern, eh magkakaroon tayo ng problema. Diyan, at dahil okay na, fit na yung ating ginawang pattern, ililipat na natin to ngayon dito sa tiles. Ang gagawin natin, tatama lang natin yan sa mga edge. Ito. Yan. Okay. Tingnan natin kung tama na yung edge niya. Hawakan mo mabuti. Pag tama na yan, then, syempre, guguhitan na natin para mailipat na natin dito sa tiles yung ating pattern. Ayan. Ganyan lang mga kabilis mga bossing yan, no? Basic na basic. Ayan mga bossing. So pag okay na ng tabasin, no? Natabas na natin. Tetesting natin kung okay na ba siya. So ayan, try natin kung okay na siya. Ayan. Make sure lang mga bossing na pag nilagay natin o tinabas natin siya, lalagyan natin ng clearance para sa grouting sa ating mga groove. And then, sa mga gilid-gilid, kailangan may allowance din tayo dyan, no, para sa ating grouting. So sa bagay ito, may baseboard dyan. So kaya naman taklob yan, no, matatakloban yan. Ayan. So ayan, okay na siya. And then, pwede natin siyang Okay, next technique naman natin mga bossing is tiles to tiles naman tayo. So bale magiging guide natin is tiles naman. So ang gagawin lang natin mga bossing ganito. Kuha tayo ng isang pirasong tiles. Ilalagay natin yan dun sa parte. Sa part ng gusto nating sukatin or lagyan ng seruho. So ang gagawin lang natin, itong panibagong tiles na to, ipapatong natin yan dun sa existing or nakakabit ng tiles, yung nakapix na. Ipapantay nyo lang sila na parang magkapatong na sukat na sukat. So ayan mga boss, so nakalagay na itong tiles na to, pantay na pantay yan doon, no? So ayan, para pag sinukat natin itong ating area is sigong-sigo. So ngayon ang gagawin natin, kuha rin tayo ng guide na tiles. So kinakailangan kung ano yung mga tiles na ginagamit natin, kung anong laki, yun din yung gagamitin nating laki na pang sigo. So ang gagawin lang natin ganito.
So pag dito na side muna mga boss, dalawang side yan eh. Itong side na to, tsaka itong side na yon. Kapag itong side na to ang gusto nating sukatan or isigo, dito natin ilalagay yung tiles at yung side naman na yon, doon naman natin ilalagay yung tiles mamaya. So dito muna tayo. Ayan. So kuha lang tayo ng isang pirasong tiles, ibunggo lang natin doon sa ating wall, no? Sa wall, sa mga poste, basta ibunggo nyo lang. Yan. Pagkatapos, guguhitan natin ng lapis or any pen na pwedeng pangsulat. Okay. Pagdating naman sa mga ganitong nakadegree, so ang gagawin nyo, kuha lang kayo ng kapirasong tiles. Dapat ang haba nito is 60 cm dahil 60 cm yung lapad ng tiles natin. At ang gagawin natin ay dapat nakakat din, no, ng mga 45 degree. Pwede na yan. So para mas madali natin magamit yung ating guide. Okay? And then, yan, guguhitan na, guhitan mo. Tapos pwede siyang ulitan ng panibagong guhit para tuwid. So para maganda. Okay. Ayan, ganyan lang ang gagawin natin, no, mga boss, no? Pagdating sa mga gantong naka-degree. So ganito ang gagamitin ninyo. Okay? Tapos lipat na natin to dun sa side na yon. Nandito na tayo sa kabilang side na to dahil yun naman ang kukuha na natin ng sukat. So bali pahaba yan. And then gagawin natin sa ating guide na to, pahaba din. Okay. Yan. Tapos ibunggo lang ulit natin. Ayan, ibunggo natin sa wall. Ituwid natin. Kabig papunta doon. Papunta sa pintuan. Sige. Okay, guhit. Yan, pahaba din yan mga boss, ha. Okay. Yan na yung guide natin. And then, gagrinderin na natin yan mga boss, no? So, ang tips ko lang sa inyo mga bossing, kapag ganyan na mga seruho, maglalagay tayo ng allowance. Kinakailangan yung mga tiles na yan hindi nakasagad doon sa ating mga pader. Kasi kapag nakadikit yan mga bossing doon sa ating mga pader or mga poste, ang magiging problema niya, once na lumindol, mawawalan tayo ng clearance. So, bali yung ating tiles na yan, pag nakadikit sa ating mga wall, pag gumalaw yung ating mga wall, gagalaw din yung ating tiles. So, kaya lagyan natin ng spacing para sa grout. So, ayan na mga bossing, nakakabit na yung ating tinabas na tiles. So, ganun lang mga boss ha, yung ating pagsisiruho dun sa ating diskarte na number 2. So, yung pantatlo naman na ginagawa nating pagsukat, ayos, ito yung ating typical na ginagamit, yung ating as usual na technique. Sinusukat na lang. Ayan, susukatin ng metro yung laki ng seruho. So, yan yung pantatlong technique. Yung pang-apat na technique naman, ganito mga boss. So, ito for example, so meron na tayong tinabas dito, no, na tiles. So, para hindi mahirap. Ang gagawin nyo lang, babaliktarin nyo lamang yung tiles. Okay? So, pag sukat nyo, ganito. Ito yung pang-apat na technique. So, ito yung tiles natin, original. Tapos, babaliktarin natin, ano. Bali yung original cut ng tiles siyang ibubunggo naman natin dun sa wall. Ibubunggo natin ng ganyan.
Tapos, pagkabunggo natin ganyan, susukatin natin. Dapat nakataob ha. Susukatin natin dito sa edge. Lagyan na lang natin ng allowance. Tapos sa kabila naman, ganun din. Ibunggo nyo lang yung original cut. Tapos, guhitan nyo yung edge. Pag okay na yung marking nyo, guhitan nyo, baliktarin nyo na ulit. Tapos, guguhitan nyo na yung marking nyo. Yun. Tapos, tabasin nyo na. Lagyan nyo na lang palagi ng allowance na hindi didikit doon sa mga wall yung tiles natin.